Magandang araw sa lahat. Magpapatuloy lang tayo sa ating talakayan, no, tungkol sa kalagayan ng wika, no, mga usaping legal hinggil sa pambansang wika. Sisimulan natin din yung pagbubukod at pagbibigay ng paliwanag kung ano ang kalagayan ng wika sa panahon ng Hapon. Ano pa? Sa hapon na ito, sikapin nating maipaliwanag naman ang pagbabago at pag-unlad ng wika, no, at paano ito nakaapekto sa ating pambansang pagkakakilanlan. No, umpisa na natin ang ating talakayan. No, sa panahon ng Hapon, kung babalikan ang kasaysayan, no, ito lamang ay nasa pagitan ng 1941 hanggang 1944. O ibig sabihin, 3 taon yung pamamalagi ng mga Hapones. Hindi ibig sabihin, sa maikling panahon na iyon ay wala silang naging impluwensiya sa kultura, sa komunikasyon, sa pamamahala, no? Maraming naganap, no, na pagbabago sa itsura, sa anyo ng wika, sa panitikan. Kung mabukod natin yung panahon na ito, maaaring maikli lang yung dulot na pagbabago, no, iisa-isahin natin yung mga batas na pangwika sa panahon na ito. Sa panahon ng Hapon, tinuturing na gintong pampanitikan ang wikang Tagalog dahil sa pag-usbong ng pagtataguyod sa mga katutubong wika. No, isa ang partikular ang Tagalog bilang gamitin sa panitikan o wikang ginagamit o medium na wika sa panitikan, pagsulat, mga literatura, pagkakagamit ng wikang Tagalog. No, sa panahon na ito, talagang umangat ang panitikan o literatura, no, na nagbibigay diin, no, o katuwang sa pagpapalaganap ng wika. Ang panitikan, alam na natin, ay salamin ng umiiral na wika dahil sa estilo ng pananalita. Kahit na tayo ay nasa ilalim ng kolonyal na pamamahala ng Hapones, nagpatuloy yung gamit ng Tagalog. Kaya ito pa ay itinuring na gintong panahon, no, ng panitikan sa Tagalog. Ilan sa mga panitikan, kung isasaliksikin, nandiyan yung mga akda ni Macario Pineda, isa sa kanyang sikat na akda, no, yung Suyuan sa Tubigan. No, tungkol ito sa nakayang gawin ng isang tao para makuha ang kanyang minamahal. No, iyan ay nasusulat na ilimbag sa wikang Tagalog. Ano pa? Naglarawan niya ng mga kultura at pamumuhay sa bukid. Sunod, ang lupang tinubuan ni Narciso Reyes, no, nagpakita na ang mga Pilipino ay mayroong malalim na pagmamahal sa kanyang bayan. No, pagmamahal sa ating mga lupang tinubuan. Pag sinabing lupang tinubuan, pinagmulan. Para sa lahat ng mga Pilipino na dito ipinanganak sa ating lupang tinubuan ay ang tinutukoy dyan na lupang tinubuan ay Pilipinas. Para sa karamihan sa atin, dito tayo lumaki at na-impluwensya ng kultura, ng tradisyon ng Pilipino. Kaya lubos yung pagkamalasakit sa bayan. Yung Sa Pula sa Puti doon ni Francisco Soc Rodrigo. Ito naman yung pagkahilig. Yung pagkahilig ng mga Pilipino sa sugal. Kahalagahan ng pera, tinalakay din dyan. Kahalagahan sa panahon, sa pamilya. Panahon para sa pamilya. Siguro yung maganda dyan, no, tatandaan na hindi mo matatamo ang karangalan kung hindi mo ito paghihirapan. No? Yan yung mga konsepto na maganda. Ano pa? Ang sugal ay laging may talo, may panalo. Kaya hindi ka lagi panalo o sa pagsusugal. Ano, yung romantisismong nobelang Pilipino ni Jose Esperanza Cruz, no? Tatlong Maria. Yan ay tungkol sa tatlong magkakapatid, syempre, no, yung pag-ibig sa kapatid, pag-ibig sa pamilya. May mga konsepto din yan, yung pagpunta ng mga tao sa Maynila, no? Bakit marami pumupunta sa Maynila para mamuhay. At yung mga tula. Dahil ang panahon ng Hapon ay kilala sa tanka at haiku, no? Yung pagsulat ng mga tula ay lubos ding napahalagahan. Ano pa? Dahil ang haiku at tanka ay may version tayo ang tanaga. No, marami din sumusulat sa tanaga. Ilan sa mga sikat na tula, no, hindi ito anyo ng tanaga o haiku, ibang version ng anyo, no, malayuning anyo ng tula. Yan, yung Angguryon. Siguro lahat naman kayo ay nabasa ang Guryon. Kung nanamnamin natin yung gamit ng wikang Tagalog sa mga saknong o linya ng Angguryon. O, halimbawa, ang buhay ay guryon, marupok, malikot. Dagitit dumagit, san man sumuot. O, palarin mo't ihalik sa Diyos, bago pa tuluyan sa lupa'y sumubsob. No, ang tula ay gumamit ng metapora, no, ng buhay bilang isang guryon. Guryon sa Ingles ay kite. No, kite. Iba pang salita sa guryon ay saranggola, na minsan ang buhay ay marupok, no, at malikot. <laughs> Malikot, di ba? Gaya ng guryon.
Gaya ng guryon, ito ay simbolo ng buhay na madaling masira at mahirap talaga kontrolin sa pagpapalipad. Ang taludtod ay nagmumungkahi na ang buhay ay dapat lagi, no, ay maihandog sa Diyos. Siyempre, bago ito masira, bago ito mahulog sa lupa, no, ipinakita yung dapat nating pahalagahan o isuko ang ating buhay sa mas mataas na o may mas makapangyarihan. Ano man pagsubok mo sa buhay, laging nandiyan ang Diyos. So, di ba ang ganda ng tula? Ang gamit niyan ay wikang Tagalog. Ang tula naman ng sa tabi ng dagat, sabi diyan, talagang ganoon. Sa dagat man, irog ng kaligayahan, lahat, pati puso ay naagnas ding marahang marahan. Ang tula ay nagpapahayag na ang kaligayahan, no, kahit gaano pa ito kalalim o kaakit-akit, no, ay hindi rin nakaligtas, no, sa paglipas ng panahon. Ang dagat man ay sumasagisag sa malawak at masaganang kaligayahan. Ngunit sa kabila nito, ang lahat, no, pati puso, syempre ay nawawala, naaagnas. Pinapakita dito yung katotohanan ng happiness ng tao, yung kaligayahan ng tao na hindi tumatagal. Sa paglipas ng panahon, talaga lahat ay nagbabago. Lahat ay nawawala. Oo, yan. Yung ilan sa mga panitikan na magpapatunay na napakayaman, no, ng panitikan sa panahon na ito. Ganun din kasabay yung pagyaman ng wikang Tagalog bilang medium ng pagsulat. O kayo, pagsusulat ng panitikan, no, gamitin ang alam na wika para higit na mas makahulugan ang iyong sinusulat na tugmaan. No? Ayon naman sa Military Order 13 Section 2 na inilabas noong 1942, ipinag-utos na gawing opisyal ng wika ang Tagalog at Hapon. Ang Hapon, ang wika nila ay tinatawag na Nihongo. Ibig sabihin kasama ng Tagalog at Nihongo bilang opisyal na wika sa panahon na ito. Ito ay ordinansa ng militar. Sa kautusang ito ay naglalayo palakasin siyempre ang paggamit ng wika ng Hapones sa Pilipinas. Ibig sabihin, magagamit ito sa administrasyon, sa edukasyon.
Kaya inihayag sa panahon na ito ng Komisyon ng Tagapagpaganap ng Pilipinas, no, yung Ordinansa Militar bilang 13 na siyang nagtatakda na sa Nihongo at Tagalog bilang opisyal na wika sa buong kapuluan. Siyempre, sir, mawawalan ng bisa iyan kapag ka natapos ang pananakop ng Hapon. Oo, nawala ng bisa lamang ito, no, pag alis ng Hapon sa Pilipinas. Hindi naman pinagbawalan, no, ng pananakop ng Hapon ang paggamit ng mga katutubong wika sa Pilipinas tulad ng Tagalog, Cebuano at iba pa. Patuloy na ginagamit ang mga sinusong wika sa pang-araw-araw na buhay ng mga Pilipino. Yan. Ayon naman sa Artikulo 9, Seksyon 2 ng Saligang Batas 1943 ni Jose P. Laurel, no, layunin ng pamahalaan na isulong ang Filipinismo, yung ideolohiya ng at ideolohiyang Hapon. Ibig sabihin, pinagtitibay nito na ipakilala, no, yung pambansang identidad ng Pilipinas. Ibig sabihin, sumusuporta sa kulturang Filipino, no, ang Hapones. Pero dapat ay kasabay nun yung ideolohiya, prinsipyo, buhay ng mga Hapones. Kaya nagpalabas si Pangulong Laurel na kautusan tagapagpalaganap bilang 10 na nag-aatas ng formal na pagtuturo ng wikang Tagalog sa lahat ng paaralan sa kolehiyo at unibersidad. Kaya layunin nito ay palakasin ang paggamit ng Tagalog, no, sa edukasyon at suportahan yung sinasabing Filipinismo sa ilalim ng Pangalawang Republika. Unang Republika ng Pilipinas ay yung kay Aguinaldo sa panahon ng ilang kalagitnaang panahon ng Kastila. Nagbago ito noong pananakop ng panahon ng Hapon, ay ng Amerikano, no, yung pamahalaang Commonwealth. Ang dalawang anyo ng sistema ng pamamahala na iyon ay natalakay sa una at ikalawang virtual na talakayan. No? Kailangan mabigyan natin ng pagkakaiba ang Republika at Commonwealth. Ulit, ang Republika, no, nasa tao yung kapangyarihan. Pag Commonwealth naman, ganun din pero limitado lamang. Ano pa, Commonwealth ay binibigay lang ng Amerikano sa bansang kanyang sinasakupan para maging handa sa pagsisimula ng sistema ng pamamahala. Sabihin, nagbumalik sa Republika, no? Kaya pangalawang Republika, no? Ang unang pangulo sa pangalawang Republika ay si Jose P. Laurel.
Yan. Malaki ang papel na ginagampanan, no, ng wika, no, sa pagtataguyod ng pambansang wika. Kasabay ng mga batas na nabanggit kanina, no, inilabas ang sumusunod na mga proklamasyon. Una, yung proklamasyon bilang 12, no, Marso 26, 1954 ni Pangulong Ramon Magsaysay na nagtatakda ng Linggo ng Wika mula Marso 29 hanggang Abril 4 at nagdedeklara ng Araw ni Balagtas tuwing Abril 2 bilang pagkilala sa kontribusyon ni Francisco Balagtas sa panitikang Pilipino. Ano pa, ikalawang proklamasyon bilang 186, Setyembre 23, 1955 na nilapit, no, yung pagdiriwang ng Buwan ng Wika sa Agosto 13 hanggang 19 upang ipagdiwang kaarawan ni Pangulong Manuel L. Quezon, ang ating itinuturing na ama ng wikang pambansa. Yung dahilan bakit naging ama ng wikang pambansa, no, yan ay binanggit na sa unang talakayan sa panahon ng Amerikano dahil si Manuel L. Quezon ay may inisyatibo, no, sa pagpapataguyod ng mga wikang umiiral dito sa Pilipinas at Tagalog ang pinili bilang wikang pambansa, no. Dito binigyang tuon lang, no, yung ginagampanan ng pagdiriwang ng Buwan ng Wika, no, para ipakita ang bawat mamamayan ay may kanya-kanyang paraan na pagtataguyod, no, sa wika bilang wikang pambansa. Dito madalas yung nagaganap yung mga gawain na may pagpapahalaga sa wika gaya ng paggawa ng mga sulat sa tula, sanaysay, mga katutubong awit, kantahing Pinoy, sayaw, poster making sa bahay pagbigkas, na kung saan wikang Tagalog yung ginagamit bilang sentro ng pagdiriwang. O, maging malinaw, Buwan ng Wika ay ginaganap tuwing Agosto at tuwing Abril naman ang buwan ng panitikan. Nakaraan, no, sinikap ng aming cluster na magkaroon ng Buwan ng Wika, no, ang ating universidad. At ganoon, naging matagumpay naman ang pagdiriwang ng Buwan ng Wika. No, sa susunod, dapat sana ay kayo ay maging kalahok sa mga patimpalak na iyon. Kasi may incentive sa mga sumali.
Yan. <clears throat> Noong ika-13 ng Agosto sa 1959 ay nagpalabas ng kautusang pangkagawaran bilang 7 sa ang kalihim ng edukasyon, Department of Education, at Kultura na si Jose B. Romero. You know, tanggap ng edukasyon na tatawaging Pilipino na P. Pilipino na P, ang wikang pambansa upang maihiwalay ang kaugnayan nito sa mga Tagalog. No, ang inisyatibo ng kalihim ay hindi rin gaano naging matagumpay sapagkat hindi naman rin matatanggap na ng ibang sektor na ang Pilipino ay iba pang pambansang wika. No, nangibabaw pa rin ang sa puso ng mga di Tagalog ang regionalismo dahil sa kanilang pakiramdam sila ay nananatiling kolonyal ng Tagalog sapagkat ang Pilipino ay binagong anyo lamang ng wikang Tagalog. Dito kitang-kita na nagkaroon ng kalituhan ngayon kung paano ipapakilala o ano yung umiiral na wika pagdating sa usaping pambansang wika, Tagalog ba o Pilipino? Dahil may kautusan ang kagawaran ng edukasyon, no, tinawag na Pilipino na P ang wikang pambansa batay dito sa kautusan at batay sa panahon. Ang ginawa ni Jose E. Romero, ito ay de facto. Diba? Sinabi ko nakaraan, de jure ay nasa batas. Ang de facto, wala sa batas. Kaya ibig sabihin, hindi nakasulat sa saligang batas o walang konstitusyon na magsasabi na ito ay paniniwalaan ng marami. Maraming naging controversial talaga yung pagpapalit ng tawag sa wikang pambansa mula sa Tagalog na ginawang Pilipino na P. Ang wikang Filipino na de facto na pambansang wika ay nakaugat lamang sa Tagalog. Ibig sabihin, ang Pilipino na P at Pilipino na P at Tagalog ay isa lang. Kung ang Tagalog ay gumagamit ng abakada, ganoon din ang Pilipino. Abakada din ang sentro ng pagsulat at pagbasa sa panahon na ito. No, ang inisyatibo niya kasi ay mas mapanatili ang pagkakakilanlan ng wika, no, sa buong Pilipinas. Akala niya sa pamamagitan ng pagbabago ng ngalan ay mas nagiging Makabansa na ang wikang pambansa, ang wika sa bansang Pilipinas. Pero maraming tutol sa pagbabagong ginawa ni Jose A. Romero. Ulit, wala ito dito sa Saligang Batas, Department of Education and Culture lang yung nagpapatupad o kautusan. Sige, may nagtaas. Sino nagtaas?
Pero po yun, sir.
Sige.
Pero nalilito lang po kasi ako, pagka Pilipino po ba tao? Pag Filipino language po.
Yan. Dito yung papasok yung ating paliwanag. No, yan. Sa Pilipinas, kapag tinanong tayo ano ang iyong lahi, sinasagot natin ay Pilipino. Totoo naman yun, tama yun. Pilipino na P, no? Tumutukoy sa lahi. Kapag ka global na nausapan, kilala tayo ng mga American na Filipino F. Diba? Kapag sumusulat ka ng resume, anong nilalagay mo doon? F or P?
P po.
Resume, o sa iyong citizenship, sa birth certificate, F or P?
F po ata yun, sir.
<laughs> Hindi, ikaw, nalito ka na. Oo.
Hindi ko po talaga, sir.
Pareho sila. Parehong tumutukoy sa lahi ang Pilipino na P at Pilipino na F. Parehong lahi. Global na usapin, kilala tayo bilang Filipino na F. No, tanungin mo ako Korean, American, sa Western country, Filipino na F. No? Pag nandito sa Pilipinas, tinatanggap din yung Pilipino na P bilang pagpapakilala sa lahi. Pagdating sa wika, no, dito maiwan yung tanong, Pilipino na P ba ay wika at ang Filipino na F ba ay wika? Pareho ba silang wika? O, dito sa talakayan natin, ang Pilipino na P, no, dapat maituring lang bilang ngalan ng lahi, hindi wika. Dahil kung wika ang usapin sa Pilipino na P, dapat Tagalog. No? Ang Pilipino ay nasa batay lang sa wikang Tagalog. Naintindihan? Ang Pilipino na P ay wikang Tagalog lang. Pinalitan lang yung bansag nitong ni Secretary Jose E. Romero. No, diyan sa pahayag, no, in order to impress upon the national language na binigyan din niya lang yung pagkakakilanlan ng wika na ipapakilala bilang terminong Pilipino para daw maging makabansa, para tukuyin din ang wikang pambansa.
Salamat, sir.
No, bago ito tinawag na Tagalog sa wikang pambansa, no, ang pagbabago na ito ay iniwalay sa wikang Filipino mula sa Tagalog. No, nagbibigay ng bagong pagkakakilanlan ang pambansang wika. Kaya sa taon ng 1959, ang Tagalog ay tinawag na Pilipino. No? Yan.
Bali sir, language na yun, sir.
Dito lang sa panahon na ito.
Ah, okay po, sir.
Siyempre, sa panahon natin ngayon, di ba? Di na siya tinuturing na wika. Siya ay lahi. Naintindihan? Lahi na lang.
Yes po, sir.
Kung tutukuyin ang wika, anong ginagamit sa Pilipino na P na wika? Tagalog. Hindi siya wika, hindi ito wika. Ang Pilipino na P. Yun na pala yun. No, yan. Maraming tanong, no, sa mga usapin ng Pilipino na P at Filipino na F. No, yun sa mga susunod na paglilinaw dahil sa kasalukuyang panahon matatalakay iyan. No, hintay lang natin yung panahon para mabigyang linaw, tapos gagawa na lang siguro ng isa pang bukod na pag-aaral, no, para mabigyan linaw yung pagkakaiba ng Tagalog na Filipino na P at Filipino na F. Hanggang din dun muna yung ating talakayan hinggil sa usapin ng wikang sa panahon ng Hapon. May tanong? May tanong. May bukas yung ating comment section para sa tanong. Carmelo.
Sir, ano po, yung isa pong lengguwaheng nagamit po ng panahon ng Hapon is yung Nihongo po, sir.
Ayan, Nihongo. No, naging maimpluwensya.
Opo,
Sige.
tas sir, ano po,
<clears throat>
pero bagamat po sa paggamit po natin ng Nihongo, hindi pa rin po inalis ng mga Hapon yung katutubong pananalita po natin noon. Yun po.
Yan, ano pa? Tama yung binanggit ng mga nagbahagi. Sige, Ma'am Maria. Sige, Maria.
Ayun sir, at dugtungan ko lang po yung sinabi po nung nauna. Sir, sa mga nagdaang henerasyon sir, marami din po kasi tayong mga banyaga po na parang nagkakaroon po sila ng interest na ibahin po yung mga language po natin, gano'n. Pati po ngayon yung mga konyo nga po, mga para po mga gano'n. So, para po sa akin, mas okay din po talaga na mas pahalagahan po natin yung wika po natin.
Yan. <clears throat> Yan, maraming salamat sa mga nagbahagi, no, gaya ng mga nabanggit kanina sa panahon ng Hapon, no, hindi lang namuhay yung mga katutubong wika, partikular sa Tagalog, no, nagpatuloy ang pakikibaka sa wikang ito para mas mapanatili ang pagkagamit. Kasabay niyan ay yung maimpluwensyang pagtuturo, no, dahil ay sa batas yung wika ng Hapon, ang Nihongo. Gaya ng nabanggit kanina, mas mahalaga na pahalagahan ang katutubong wika o mga wikang alam natin. Kasabay nun yung pagpapahalaga sa bayan. Ano pa, ginamit ang wika sa wikang Tagalog sa pagsulat ng panitikan. Naging gintong panahon ito ng pagsulat gamit ng wikang Tagalog sa anumang anyo ng panitikan, gaya ng mga nabanggit kanina. No, yung mga batas na nabanggit ay tatandaan, yun ay bahagi ng ating paggawa ng timeline para mataludtod yung mabilisan na pag-unlad ng wikang pambansa. No, naway naintindihan ng lahat yung ating talakayan ngayon. Dito na natatapos yung ating virtual na talakayan. No, maraming salamat. Best IT1 J.